Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports TV nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Jamie Malonzo, ginulat ang Northport Batang Pier at Arvin Tolentino may mabigat na inamin sa lahat. Pero bago nga yan, kung bago pala sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload natin. So matapos pinataob ang kupunan ng Northport Batang Pier mga idol sa Game 3 sa Best of 7 Series Semifinals, talagang hindi na nga rin pinaporma pa ang Northport Batang Pier. Isang panalo na rin ng ating Barangay Ginebra, masasabing pasok na rin sa finals. Nag-showtime nga ang muling nagbabalik galing sa Goto injury ang nasabing high flying forward na si Jamie Malonzo mga idol. Hindi na rin nakapaniwala ang lahat sa angking husay at lakas pa rin sa ilalim at outside shooting ang nasabing forward. Nakapagtala nga si Jamie Malonzo na may 25 points. Masasabing ito na rin ang naging record, muling nagbabalik si Jamie Malonzo. Alam na natin lahat mga idol na parang nagbabalik na rin ang naging energetic ni Jamie Malonzo. Ito na nga ba ang inihintay ng lahat? Pagkakataon na rin ng ating Barangay Ginebra sa Game 4 mga idol para mangangamoy patungong finals ang Barangay Ginebra na may 3-0 sa record. Talagang lumakas na rin ang naging aura ng ating Barangay Ginebra ngayong Commissioner Cup. Pinatunayan pa rin na mas kayang lampasan ang matinding pagsubok ng ating Gin Kings. Possible pa rin na makuha nga ang hinahangad. Kung matalo pa rin ang ibang kupunan, sila na rin ang makakuha sa malaking panalo ngayong Commissioner Cup na may mga bagong player at RJ Abarrientos. Gandang kumbo nga sa alley-oop dunk ni RJ Abarrientos to Jamie Malonzo mga idol, kung saan nagsisigawan nga ang mga fans sa naging laro ng ating high flying forward na si Jamie Malonzo. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Arvin Tolentino may mabigat na inamin sa lahat. Alam na natin lahat mga idol na parang nanghihinayang nga ang nasabing player sa pagkatalo nga ng Northport Batang Pier. Malaking tambak ang inabot sa kupunan ni Arvin Tolentino mga idol sa first hanggang dulo mga idol. Pinatunayan pa rin na hindi na nga rin kayang tapatan ang Gin Kings sa semis na parang dinurog at easy lang ng laban ng ating Barangay Ginebra. Hinihintay pa rin ang Game 4 mga idol kung ano pa nga ba ang dapat gawin ng Northport Batang Pier, kung kaya pa nga bang talunin ang Gin Kings. Matapos tambak nga ang inabot, nanghihinayang pa rin ang nasabing player na si Arvin Tolentino mga idol kung bakit siya lang at ang import nagpupursige sa laban. Sayang nga ang naging effort ng import mga idol na si Kanding Jack mga idol na may 32 points at Arvin Tolentino na may 15 points. Kung maganda sana ang takbo ang naging laro na parang may chance pa rin na matalo nga ang Barangay Ginebra, pero sa naging lumakas nga ang chemistry ng Gin Kings mga idol na may Scotty at RJ Abarrientos at Troy Rosario at Jamie Malonzo at ang ating best import na si Justin Brownlee at Japeth Aguilar. Talagang ito na rin ang pinakamagandang lineup ng ating Barangay Ginebra kung saan tinalo nga ang Northport Batang Pier na walang kahirap-hirap. Pagsisikapan pa rin ng ating Barangay Ginebra para makakapasok sa finals ngayong Commissioner Cup Semifinal Best of 7 Series. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?